Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, naway ang pagpapala at kapayapaan ay mapasa atin lahat. Uh, ang habag ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang gabay ay maigawad niya sa ating lahat. Sa mga kapatiran na taga-subaybay sa ating uh, lecture, ay uh, dito naman po tayo sa topic na isa ito sa mga mahalagang topic na kinakailangan nating talakayin at uh, isabuhay. No, ang topic po natin ngayon ay ang sala o ang tinatawag na pagdarasal sa Islam. Kahalagaan nito at katayuan nito sa pananampalatayang Islam. So, uh, hindi lingid sa atin na sa lahat ng mga kapatiran na Muslim ay alam nila ito, itong tinatawag na sala. Alam nila yung pagsasagawa nito, no, sapagkat isa ito sa uh, pundasyon ng Islam. Uh, itong, itong sala na to ay uh, galing, galing sa salita ng Arabic na dua o tinatawag na panalangin. No, sala ay panalangin. Uh, gaano ito kahalaga sa pananampalatayang Islam? So, ang sala ay napakahalaga ito sa pananampalatayang Islam sapagkat uh, bago pa man ito kasama sa haligi, haligi nito ay ito yung komunikasyon ng, ng nilikha sa kanyang tagapaglikha. No? Komunikasyon ng tao sa kanyang Diyos, sa kanyang Panginoon, ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ito yung uh, kaugalian ng mga sugo at saka mga propeta sa kanilang kapanahunan. No? Lahat ng mga sugo at saka mga propeta ay nagsasala sila. No? Meron po tayong ebidensya sa Quran na nabanggit na lahat sila ay nagsasagawa ng, ng sala at kanilang uh, tinuturuan at itinatagubilin sa kanilang mga tagasunod ang, ang sala. Uh, unang-una munang uh, i-discuss natin ay ang katayuan nito sa, sa Islam. So, ang, ang, ang sala ay isa ito, isa ito sa napakahalagang katuruan sa Islam tulad ng nabanggit natin kanina, sapagkat ito ay isa sa haligi ng pananampalatayang Islam. Oh, Ang Islam ay meron siyang limang haligi na kinakailangan sa isang taong Muslim na kanya itong isinasabuhay. Ano nga itong limang haligi ng Islam? No? Ito yung shahadatain, pagsasaksi sa dalawang bagay, pagsasaksi sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, pagsasaksi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang huling sugo at saka propeta. Pangalawa ay ang sala o ang pagdarasal ng limang beses sa isang araw. Ito yung uh, i-discuss natin ngayon. Pangatlo ay ang pagbibigay ng tinatawag na zakah o yung kawanggawa na obligado na nakatakda sa bawat isang Muslim kung ito ay umabot ang, ang, ang Tung, ang, ang pamamaraan o ang, ang alituntunin nito sa, sa tao. Pang-apat ay ang pagpapasting sa buwan ng Ramadan. Panglima ay ang pagsasagawa ng Hajj. So itong topic natin dito ay ang tinatawag na sala, sa ikalawa tayo, no? Sa ikalawang haligi ng, ng Islam. So ito is napakahalaga sapagkat yung kaninang nabanggit natin na isa ito sa haligi ng Islam. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith niya, no? Buniyal Islamu ala khams. Ang Islam ay itinayo o ginawa, no, sa limang uh, haligi. No? So yung, yung kaninang nabanggit natin, no? Yung shahadatain, sala, uh, pagbibigay ng zakat, pagpapasting sa buwan ng Ramadan, at pagsasagawa ng tinatawag na, na Hajj. So hindi ito pwedeng ipagpaliban ng taong Muslim. Ang taong Muslim, ang taong nananampalataya ay kinakailangan niyang nagsasagawa siya ng sala ng limang beses sa isang araw sapagkat isa ito sa mga haligi ng, ng Islam. At uh, pang, pangalawang kahalagaan nito, no, ay ito ay uh, kinakailangan na hindi ito pwedeng ipagpaliban ng tao kahit ano pa man ang kanyang kalagayan, no? Kung titingnan natin ang ibang mga kautusan sa Islam, yung kahit na itong limang haligi na to, ay may mga exemption, no? May mga pagkakataon na minsan hindi maisagawa ng, ng tao. Tulad halimbawa ng zakat. Kung ang tao wala siya kita o hindi umabot sa, sa timbang na kinakailangan magbigay ng zakat ang tao, ay pwede siyang hindi magsagawa o magbigay ng, ng zakat. Ganon din ang pagpapasting. Kung hindi niya kaya, pwede na itong pagpaliban at palitan sa ibang araw. Ganon din ang pagsasagawa ng Hajj. Pero ang sala ay kailanman ay hindi pwedeng ipagpaliban ng tao, hindi pwedeng iiwan ng tao kahit anong klaseng kalagayan siya, no? Maliban lang kung talagang wala na siyang kaya o wala na siyang pag-iisip, no? Pero hanggat nandito pa yung, yung, yung karamdaman ng tao, yung pag-iisip niya, ay pwede nang isagawa ang sala sa abot ng kanyang makakaya. Ganun po kahalaga ang uh, sala. Kasama sa kahalagaan ng, ng sala ay ito ay uh, nagpapawala ng kasalanan ng tao. Kasama ito sa uh, rason kung bakit ang tao ay sinasagawa ang, ang pagsasala. Sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, "Ara'aytum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu minhu arba'a khamsa marrat fi yawm ayabqa min daranihi shay? Qalu la lam yabqa min daranihi shay. Qala fadhalika mithlu mithlu salawatil khams yamhu Allahu bihinna al-khataya." Sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kasabihan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, kung ang isa sa inyo ay merong isang merong ilog sa labas ng kanyang bahay at siya ay naliligo dito ng limang beses sa isang araw, meron pa bang matitira sa kanyang mga dumi sa kanyang katawan? No? Sabi ng mga sahaba niya, mga, ng mga disipulo niya, wala na pong matitira, no?
Paliligo, kahit isang beses lang sa isang araw maligo ang tao, no, ay sapat na para malinis ang kanyang katawan. Paano pa kaya kung limang beses? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganun ang halimbawa ng taong nagsasala, para siyang naliligo ng limang beses sa isang araw, nawawala ang mga kasalanan sa kanyang sarili. No. Pangalawa, no, ito ay uh, nagdidisiplina sa tao, no? Uh, nakokontrol ng tao ang kanyang sarili mula sa paggawa ng mga mga kalaswaan, kasalanan, o ano pang klaseng mga hindi magaganda sa, sa buhay ng tao. No? Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng sala ng tao, ay nakokontrol niya ang kanyang sarili, no? Sapagkat dinidisiplina siya. Kasama ito sa purpose kung bakit ang tao ay nagdarasal. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at magdasal ka, no, sapagkat ang pagdarasal ay nakakapigil sa mga gawain na hindi ka nais-nais, no, sa mga kasalanan ng mga gawain. So, yun ang nakokontrol sa, sa tao sa pamamagitan ng kanyang pagdarasal. Ganun po kahalaga ang, ang sala. At uh, kabilang rin sa kahalagahan ng sala tulad ng kanina nabanggit natin, na ito ay paraan na pag-alaala ng tao sa kanyang tagapaglikha. Paraan ng tao na pagpapasalamat sa kanyang tagapaglikha. Sa kabila ng biyaya na tinatamasa niya araw-araw, sa dami ng biyaya na ibinibigay sa kanya ng kanyang tagapaglikha, ay kanya itong napapasalamatan, no, sa pamamagitan ng pagdarasal. No, sapagkat uh, ang tao ay kanais-nais na magpasalamat siya sa kanyang tagapaglikha. So ito yung pamamaraan na, na pagsasala, sa, sa pamamagitan ng pagsasala. Okay. Kailan ipinapatupad ang, ang sala? So, uh, ang sala is meron din itong mga alituntunin, no? Uh, ipinapatupad ang sala, pinapag-uutos ang ta- ta- ang, ang sala sa isang sa bawat Muslim na may may wastong pag-iisip. Bawat Muslim na may wastong pag-iisip. Ano ibig sabihin nun? No? Ibig sabihin, nasa katinuan siya ng pag-iisip na ang, ang Muslim ay hindi siya balyo, no? Wala siya sa katinuan ng pag-iisip. So, hindi siya inoobligado mag, magsala. Pangalawa, nasa wastong gulang. Ano ibig sabihin ng nasa wastong gulang? No? Pag umabot na ang kanyang edad, na kaya na niyang pag-ibahin ang mabuti at saka masama. Yung tinatawag na tamyiz sa Arabic. No? Uh, ibig sabihin, hindi na siya bata. No? Nasa may wastong siyang pag-iisip, nasa wastong gulang. At uh, nagbigay ng tanda ang ating mga ulama kung kailan nagiging wasto, nasa wastong gulang ang tao. No? Pag uh, sa lalaki ay nasa, nag, nagbibinata na siya, no? Nasa, na, na, nagagawa na siya sa kanyang mga sarili yung mga tanda na nagbibinata na siya, no? Tulad halimbawa ng nananaginip siya ng tinatawag na wet dreams, no? Tinutubuan na ng mga balahibo yung kanyang masilang bahagi ng katawan, no? Naiibang kanyang boses. Ganun ang tanda sa kalalakihan. Sa kababaihan naman ay dumarating na sa kanyang tinatawag na naregla. So nasa wastong gulang na ito. Pag dumating yung ganong edad ng tao na isang Muslim, kinakailangan na niyang magdasal ng limang beses sa isang araw sapagkat nasa wastong gulang na siya. No? Pero pag bago darating yun, ang pinakamainam sa isang taong Muslim, no, bago darating yun ay kanya niya, kanya na itong sinasanay ang kanyang sarili. No? Kaya nga sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tinagubilinan tayo na utusan natin ang ating mga anak sa pagsasala pag dumating na ang kanyang, kanilang edad sa ika-anim na taong gulang. No, sabi ng hadith ng Propeta sallam, muru abnaakum bis salati uh, inda sab'a. Sorry, sa ikapitong gulang pala. No? So sabi ng Propeta sallam, muru abnaakum bis salati inda sab'in wadribuhunna indal ashar. No, sa, sa, hadith, sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi ng Propeta sallam, pag-utusan ninyo ang inyong mga anak sa pagsasala pag dumating na ang kanilang edad sa ikapitong gulang. No? At pagdating ng ikasampo ay pwede na itong disiplinahin sila sa pamamagitan ng pagpalo kung hindi sila o ipinapa, ipa, kanilang uh, ipinagpaliban ang pagsasala. Ito ay pamamaraan ng disiplina sa kanila para pagdating ng wastong gulang ay kanila itong maisagawa. At kasama sa uh, pinapatupad, kinakailangan ipapatupad ng tao ay wala siyang tinatawag na regla. No? Pag ang tao, kahit nasa wastong gulang na siya, nagre-regla siya sa kababaihan, sa mga kababaihan, ay siya ay exempted sa pagsasala. Hindi na siya magsasala sapagkat siya ay exempted na to. At wala siyang tinatawag na nipas. Ano ibig sabihin ng nipas? Yung kapapanganak pa lang ng, ng babae. Kapapanganak pa lang ng babae, siya ay lumalabas sa kanyang dugo, no? Na umabot ito ng isang buwan, minsan umabot ng forty days. So sa panahon na yon, siya ay may nipas at saka siya ay may regla, ay exempted siya sa hindi, hindi siya pwedeng magsagawa ng, ng, ng sala. Opo. Ganun po yung mga uh, alituntunin o mga kailangan uh, ang tao ay magsasagawa niya sa tinatawag na sala. Tungkol sa pamamaraan nito ay inshallah matalakay natin sa mga ibang ibang leksyon natin. Hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.